What's up mga ka-idol? Good morning sa inyong lahat at shout out pala sa Kang Choice T V, Inday Diaries at Kang Ka-Vlogger mga ka-idol. Sa lahat ng mga followers natin dyan, mega shout out po sa inyong lahat. Ayan mga ka-idol, naata diri sa uh, area sa akong igsoon sa akong papa. Yan, ipakikita ko sa inyo yung mga tanim niya. Ito po ay ano, mga limonsito yan mga ka-idol. Ito po. <clears throat> Yung iba po mga ka-idol, ah, malalaki na yung ano nila, mga limonsito, mahaba na, may bunga na siya. At ito po ay ibang klase po to ang uh, limonsito. I- yung tingnan nyo ang dahon, may green at puti yung ano niya dahon. Marami, uh, dalawang klase ito po. <clears throat> Yan at uh, wala ngayon ng bunga ng mga lansones nila mga ka-idol. Ah, ito dito sa tapat dito sa uh, aming area. Yan, ah, dito lang tayo at ta, pupuntahan natin ating area. Yan mga ka-idol. <clears throat> Yan sa kabila lang mga ka-idol. Ah, ano, doon. Kita ko sa inyo ha. Mga ka-idol oh. Yan ah, nakapuwak pa sila durian oh. Yan si Ate Ayin oh. Galing yan mag-drive oh. <clears throat> Si Ate Ayin. Ah, nakabo po sila sa ano, sa bomba. Yan mga ka-idol. Ah, yan oh. Galing ni Ate Ayin oh. Oh, naikarga pa yan ng dalawang container tubig. Yan oh, tingnan niyo, galing ni Ate Ayin mag-drive oh. At saka may durian pa silang dala. Yan dun sa ano, dun sa amin yun. Nakuha. Ting ano, kapayas oh. Wala na na ano. Wala na rin pisa eh. Oh. Kumusta ka na oh? Dali. Dali, kumusta ka na? Kumusta? Dali na, dali na. Yung ating aso oh. Namimiss na talaga. Oh, wala oh, hugaw na oh, hugaw na. Ayun na. Yan, tingnan ah, sa ngayon, nandito tayo sa ating bahay mga ka-idol. <clears throat> Yan. Yan ang ating bomba oh. Wah, ay kay mahugaw ta. Yan. Tingnan natin kung ano, mayroon pang ano tilapia. Uy, gamay na lang day kayo mga ka-idol. Ay, saba kay hugaw ta, mahugaw. Yan oh, gamay ra lang day ka mga ka-idol kay na ano, yung birthday ng papa ko. Kinuha yung mga malalaki, yung maliliit na lang natira. Yan. <clears throat> Hindi pa tayo nakapag ano, nakapag resback ng ano similya mga ka-idol kasi hirap yung ano tubig. Hirap tayo sa tubig mo nang hindi ko tinuloy, hindi pa ko tinuloy yung ano, yung pagbili ng similya doon sa kang Boss Randy taga Monkayo. Doon kami bumili ng ano, mga similya. Pero kaso lang Itong isang araw kagabi, umulan ito, nadagdagan din ng tubig. Yan. Ililibot ko kayo dito mga kaidol. Ito na mayroon ding laman. Yung dati yung mga diha ah, gibutang diri ah, kay <clears throat> para gusto na may kuhaon na sila tanan diha kay naay kuan dalag. Dalag tinatawag sa amin po dito sa amin ay isang haluan po mga kaidol. Yan oh. Yung ating bomba oh. Yan oh, yung ating bomba. Dito hindi pa na ano, hindi pa na nila natapos yung sa aking kapatid nga ano. Yung kinuna nila dito, tinambak doon sa ano sa may bomba natin para mataas pa siya, para hindi siya ano. Kay simintoon man na siya diha. Yan oh. Yan, ito po ang ating bahay. Ito po atong atong kahoy, hindi pa nabugha. <clears throat> Yan. Medyo malaki-laki ng ating mga tinanim nga ano, mga maliit na punong ano, manchinitas. Ito po ay ano, yellow bamboo. Ako ang nagtanom na mga kaidol. Doon pa sa kabila, uh, gitanom na ko ng ano, yellow bamboo. Ito po ang ating area ngayon. Tagal din tayo hindi nakapag ano, nakapaglampas kasi doon tayo sa Davao. Yun, tingnan niyo mga kaidol. Mga kaidol, at dito lang tayo po magtatapos sa ating ano, vlog mga kaidol, at maraming salamat po sa inyong panonood. At sa ngayon mga kaidol, ito ito na po ang ating ano, payag. Yan. Uh, maliit lang po mga kaidol. Sa ngayon, uh, medyo hindi kayo nag nagpunta ko nag nag-video sa pinakadulo, medyo mahaba-haba ng mga sagbot mga kaidol. Yeah, tapos medyo ano lang siya mga kaidol, medyo tagal-tagal din tayo nga hindi nakapag vlog dito sa ating atong anong area kay kasi doon ako naka ano sa Davao. Uh, nakatrabaho po ko dito ah, kahit sideline lang po mga ka-idol, para ano, para ma bagong gawain po mga ka-idol. Hindi tayo nakapatuloy pag vlog doon sa Davao kasi trabaho sa gabi, tulog sa umaga. At ngayon, at maraming salamat po sa inyo, sa inyong panonood, at maraming bye-bye. Yan, dito lang tayo magtatapos mga ka-idol. Thank you very much sa inyong lahat. Yan, bigay shout out po sa inyong lahat.